Pahirapan naman ang paghatid ng tulong sa mga apektado ng bagyo sa Nueva Ecija. Hindi pa rin kasi madaanan ng mga kalsada at tulay matapos malubog sa baha. Kamusta natin ang sitwasyon doon sa live na pag-aaksyon ni Jeff Caparas. Bok, umulan pa ba dyan?
Bok, hindi na tayo masyado nakaranas ng uh, malalakas na ulan, hindi tulad ng mga nakaraang uh, araw. Pero tama ang sinabi mo, ano, pahirapan pa rin talagang makarating yung mga tulong doon sa mga isolated barangay. Sa, sa latest na bulletin ng P D R R M O, nasa forty thousand nine hundred one families na apektado o katumbas yan ng nasa two hundred nine thousand eight hundred eighty-eight individuals as of, uh, as of eleven thirty p m yan kagabi. At uh, kagaya nga ng sinabi mo, ay lubog pa rin sa baha ang ilang barangay sa San Antonio, sa Jaen, San Isidro, Zaragoza. Kaya naman kahapon, isa sa mga barangay sa Jaen ang napuntahan nating lubog pa rin sa baha. Narito ang report.
Nagmistulang dagat ang dating lupang puno ng mga pananim sa barangay Pamakpakan, Jaen, Nueva Ecija nang puntahan ng News five kahapon. Malakas ang agos ng kulay putik na tubig sa kalsada patungo sa mga pananim. Kaya ang mga residente sa palaran ng pagtawid sa hindi na makitang kalsada, habang ang ilang residente mas pinili na lang manatili sa ikalawang palapag ng kanilang mga tahanan na lubog na sa lagpas taong baha. Ang mga residenteng halos maanod ang mga bahay, sa tulay na ito na lang sumilong. Kasama nila ang mga alaga nilang hayop at ilang naisalbang gamit. Si Mang Olimpio sa truck na lang pansamantalang nagpalipas ng gabi kasama ang pamilya. Kwento niya, madaling araw nang magsimulang rumagasa ang tubig baha.
Wala, lumubog yung bahay namin.
Gaano ho kataas?
Mga eight feet siguro yung tubig. Be wala, mabilis yung tubig eh. Buti nga't pormero pa lang eh, na ano na kami, yung nakapaghakot dito.
Mm.
Ang ilan naman sa chapel na ito lumikas. Si Romel, wala ni isang gamit na nailigtas. Kasama niya ang isang taong gulang na anak, nakamuntik na raw malunod sa kasagsagan ng ulan.
Hindi nga namin namalayan na siguro kung bumangon o gumapang kasi nasa palapag lang siya.
Oo. Tapos?
Nung nakita ko, ang nakadampot sa kanya yung bale yung nanay ko.
Nahahatiran ho ba kayo ng tulong dito?
Wala pa po, wala pa.
Ayon sa barangay, nasa higit apat na raang pamilya o halos dalawang libong individual ang apektado ng baha. Hirap daw ang lokal na pamahalaan na magpaabot ng tulong pero ginagawa raw nito ang lahat.
Ay sir, eh, siguro po kung sa kahirapan po nung daan po, ah, hindi po makatawid po yung mga sasakyan, no?
Mm.
Kaya ah, hindi pa po nakakakuha po yung manggagaling po sa gobyerno rin po namin po.
Mm. Pero sinabi na ho ng mayor niyo?
Opo.
Anong sabi ng mayor niyo?
Ah, darating naman din po.
Kailan daw ho?
Ah, malamang po bukas po dahil nagpapahupa lang muna po ng Baha po. Sa barangay po namin po, meron din po kung sakali pong maayos din po namin po yung ano, um, yung budget po namin no, para sa calamity po namin. No.
Ay, hindi pa ho naayos, Kap.
Hindi pa rin po. Gawa po nung hindi rin po kami makatawid eh.
Bok, tuloy-tuloy naman yung uh, rescue operations, maging yung relief operations dito sa sa panlalawigan ng uh, Nueva Ecija. Katunayan nga, nakikita ko na na naghahanda yung uh, Philippine Army para mag-deploy na, maging yung mga kawani ng Bureau of Fire Protection. Sa huling tala rin dito sa buong Nueva Ecija, nasa dalawampu't limang uh, munisipalidad yung wala pa rin kuryente at dalawa pa lamang yung naire-restore nila. Bok.
Bok, uh, nag-usap kami kanina ni Lourd about uh, Nueva Ecija, eh. Puro palayan yan eh. Walang katapusang palayan yan eh. We're wondering lang kung nakapag-ani ba yung mga magsasaka dyan bago dumating si Lando. Uh, any idea kung... Uh, kasi puro dapa raw yung mga palay dyan eh. Uh, kung, kung yung mga palay bago dumating si Lando. Ah. Pero we're wondering kung nakapag-ani ba sila, anong part ng harvest season o ng, ng rice cycle yung ano, nung dumating si Lando? Any idea lang?
Yun yung naka Yun yung nakakalungkot na balita, Bok, ano, kasi may mga nadaanan nga tayo na may mga palayan sila. Supposedly, dapat aanihin na nila ito ngayong buwan at sa susunod na buwan, pero pinadapa nga ito ni Lando. Kaya yung ilan sa kanila, wala nang pambili ng uh, pagkain, kaya mga dagang bukid na lamang at mga ibon yung kanilang uh, sinusubukang kainin. Uh, yung iba nga doon na nakita natin, pasintabi doon sa mga nag-aagahan ngayon, ano, nakahuli yung uh, labing-walo anyos na nakausap natin, si Carlo De Mata. Nakahuli siya ng uh, tatlong malalaking daga, isang, uh, isang uh, ibon, at sinabi nila paghahati-hatian yon ng nasa anim na miyembro ng pamilya, Bok. So nakakalungkot talaga na hindi umabot dun sa harvest season yung mga palayan nila at pinadapa kaagad to ni Bagyong Lando, Bok.
Naku, daga, daga na binabanatan.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Well, maraming salamat, uh, Jeff Caparas.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.